Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ibinahagi ng Kapuso actor na si Dennis Trillo ang masamang karanasan niya nang orderan niya ng pagkain ang kasintahang si Jennylyn Mercado. Sa kanyang Instagram account ay ibinahagi ni Dennis ang isang video na naglalahad ng pagkadismaya niya sa inorderan niya ng pagkain. Ayon kay Dennis, may nakita silang bubog sa pagkain na binili niya para sa kanyang nobya. Saad ni Dennis sa kanyang caption, “Ayaw ko lang na mangyari pa sa iba ito. Since wala kayong contact number at hindi kayo nagre-reply sa I G message ko. Baka sakaling makarating na sa inyo ito twenty-four seven Super Healthy Marikina Heights Branch. Nag-order ako kagabi para kay Jen around six p m, ito ang nangyari. Bakit may bubog sa pagkain niya?” Makikita sa video na nasa palad ni Dennis ang maliliit na bubog na natagpuan nila sa pagkain. Maririnig naman sa background na sinasabi ni Jennylyn na, “Buti hindi ko nalunok.”
Buti hindi ko nalunok.
Sa comment section ng post ng aktor ay agad namang nag-alala ang ilan sa mga kaibigan nila sa industriya. Anong masasabi mo sa balitang ito?